Hi, da! Guys, andito si Amanda.
Yes, andito, mahal.
Kahapon dito din siya. Ayan, bumalik siya ngayon. At meron siyang kukunin na mga gamit din.
Bakit? Oh, alis na siya?
Di, magkuha lang siya ng mga gamit niya kasi kailangan din ng mga damit din eh.
Ate Jay, thank you sa ten star. I'm planning to come this weekend in July. Wow, sure, Sir Jules. Abangan dyan, Sir Jules.
Massage daw siya dito, magtrabaho siguro ni siya.
Oh, Ate Sir Jules. Sir Jules, we're always welcome here in Love.
Graduate siya.
Ay, mag-graduate.
Thank you, Ate Jay, sa ten star. Bago ka sa ako. Pwede. Tayo ka dito.
Alin?
Ayun, maganda. Ano yan natin? Sabi mo kumain.
Ayan, kukunin na yung mga gamit niya.
Pa! Pa! Di mo magdulay dili.
Ba't lahat kinuha mo?
Ay mo nagdulay dili.
Ay, baka may hinahanap lang.
Ayan na.
Salamat ni Jesus.
Sana pang isip sa imo.
Imo man na.
I'm watching from Lazar.
Pa, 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 pa,
I'm just, yes,
pa.
Ah!
Mangkang kinsa daw ning tsanilas.
sa akong papaport sa akong packaging.
Medyo matatagalan kasi si Amanda, guys, kasi uh, meron siyang kailangan talagang asikasuhin. Unahin na talaga yung mama niya. Bitbitin ata niya to lahat.
Ah!
Mm, sige, ayusin mo muna yung gamit mo dyan.
Ano mo gatag star ka?
Hi everyone! Ah, Amanda, wala na sila nag-star star.
Hmm, bitbito lagi niya tanan yung gamit.
May star target ulit tayo.
Ano yung? Ay, di mama nga. Wala man sa otro, di ba?
Oo.
Ay, ginabawasan akong kuwang.
Ano cellphone dahil?
Asa na ako sa loob, no?
Ay, sulo. Ay, sulo. Hindi talaga mapipigilan yung pag-alis ni Amanda.
Kahapon,
O gani, wala maka.
kahapon sabi ni mama na ilamin nang daw siya extend kay hindi pa na siya magaling.
Nya.
Na, yan naman pagbuha yung gamit.
Mo gani nakurat gani ta kay gibitbit na niya tanan iyang gamit di gi- dako kay ang sudlanan.
Kaya nga, alis na siguro yan siya.
Kay mag-massage siya daw siya.
Basta wala nang balikan ha, huwag ka nang bumalik dito. Hindi ka na babalik dito? Oh.
Dili na daw?
Hindi na.
Hala. Hala. Diyos ko Lord.
Housemates, meron tayong nag-voluntary exit.
Exit. Ha, wala, wala mo nang invite ngayong ano, buwan.
Oh, para ano talaga to? Voluntary exit talaga mangyayari.
Amanda, ikaw ay magpapaalam sa aming bahay. Tawag ko sa mga Antibadet ha, baka sabihin niyo pinalayas ko yan, pumunta lang dito, magdalang ganito.
Hindi po yan pinaalis ni Madam.
Kahapon galing, kahapon galing sila kahapon dito, kasama ng mama niya para yung ayusin yung sahod niya sa ba, sa bangko, i-transfer sa PayPal niya at sa GCash niya. Sabi ng mama niya, nak, hiramin ko ulit si Amanda ha, kaya hindi pa ako magaling. Sabi ko, okay. Dumating nga ngayon, may bitbit mang bag. Tapos maglilipad, oh, mag-graduate daw siya.
Tapos binaba lahat.
So, mag-massage.
Hindi ko maintindihan kay ana daw siya. Eh, mag-anak ka? Uy! Mali ko mag...
Ah, ah,
Alangan kami susuot eh. Pangit-pangit ang damit ko.
<laughs> Wala ko baluan na lagi sa mga sinina.
ah.
Di ko ka kuwan sa mga sinina.
Wala may kabalo. Basta alis na po siya, guys.
Kahapon pa kay ay kanina pumunta sila sa bangko sa B D O.
Adi ay.
Oo, pero di man niya magamit.
Ay, bahala siya.
Kay
Ano gusto. Basta, pag pumunta po siya dito, hindi ko na po siya tatanggapin kasi umalis na po siya, guys. Ah, kunin niya lahat ng gamit niya. Baka magtatrabaho na doon sa... Eh! Magtatrabaho ka doon, Japan? Hana? Ah, malayo daw. Trabaho daw siya, massage.
Malayo daw.
Oh, na daw signage daw, oh, na daw building daw.
ah
Ay, nasi ko nag...
Tapos,
Oh.
ah balik siya sa Malaybalay siguro.
malayo, bu- bukid, eh, bukid, bukid. Ah,
Balik siya sa Malaybalay.
massage. Oh, ah, may I D. Ah, meron na siya, ano, oh.
Ah, name tag, name plate.
Oh, meron siya, oo. Oh. Ano daw, may namatay daw. Black.
<laughs>
<laughs> Pin, pin mo dahil. Kasali siya ng P B B, guys.
Murag ano man siya, happy man siya.
Ay, ah, ingat ka ha, dili magkuan.
Murag excited siya siyang bago nga work. Parang excited naman siya sa bago niyang trabaho.
Ay, no, dag kay daghan po siya gipang-endorse.
Ah!
<laughs>
Mul magugod ka kadungog.
Tsaka gumanda siya.
Daga naman siya kipang endorse, blaga man kadam.
Saan yan? Cake?
At kikis. Dala ni ate ni Ate Don. Na siya katong unsa unsa to nga kuan? Katong dito sa ano po yung lahat ng mga gamit ni Amanda. So sa sa pagkakaroon po ng lahat, si Amanda po ay hindi pinapaalis.
Ala, ayaw na daw niya neto.
Maganda po yung usapan nila kahapon na ano na hihiramin muna daw ng mama niya.
Akin na to? Ay, bongga. Thank you, da. Akin na daw to, Ginoo ko, Lord.
Kato sa kuan! Ginaguan!
Ay, sa mangba. Apa, thank you.
Kusa lang po niya kinuha yung lahat ng mga gamit. Wow! <laughs> Magandang umaga sa lahat. Tayo po ay nandito sa bahay ni Brenda Mage. May kusang ualis po sa bahay. Wala pong eviction ngayong week, kaya next week po ang evict. Ay, decision po ni Amanda na may kasi decision.
Aalis na.
Ah.
Aalis na siya.
Ah. Ah.
Nagilak siya, guys. Yun, air, air kayo.
Ako translate. Ako translate.
Air kayo, drama kayo. Kaya feeling artista. Sige, sige. Bye-bye. Alis na siya, guys. Kinuha niya na lahat ng gamit niya. Hindi ko alam bakit. Kasi magtatrabaho daw siya. Magtrabaho ka, magtrabaho. Eh, eh magtrabaho ka, ana. Oh, meron siya name tag daw. Magtrabaho siya. Malayo? Saan? Malayo daw siya. Oh, oh, meron daw. Ah, may ribbon cutting na mag-blessing daw.
Hala.
Bagong open na spa.
Ay.
Eh, nagulat ako kasi pupunta na dito yung mama niya kahapon sila kasi nag-asikaso ng sahod. Tapos ngayon meron na, alis na daw siya.
Ah, Ana or Ana?
Eh! Piling gwapa.
Ah!
Bye-bye, Amanda. Thank you so much for the memories. We love you. Sa imo, bye-bye na. Yay! Good luck sa iyong new endeavors in life. Bye-bye, Amanda.
Unsa man yung
Yung dimple.
Cool.
Ayan po, alis na po si Amanda. Nag-iiyakan na po ang lahat.
Pasana na, J-Ford. Pasana na.
Ah, pa, ah,
Later.
Ah, siya gipangita nga sa nina or Bao man na siya.
ah,
Wala na guys. Alis na talaga si Amanda.
Ay. Ay, wala.
Ay, ulo ko yata yung ulo sa daw.
Apo. Bye-bye na to.
Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you.
Lami eh, hindi tayo.
Masyado to sa iya kay nindot gid iya ang trabaho. Na-excited na.
Ay, talaga daw.
Excited talaga siya guys sa bago niyang pupunta na trabaho.
ah, ta, ta, pa, pa, pa.
So, maging happy na lang din tayo kay Amanda kasi yun yung gusto niya eh.
Baka meron na naman kayong sabihin.
Wala na kayong, wag na kayong mag-isip ng anuman. Basta is, pumunta lang talaga siya ngayong araw, kinuha niya lahat. Nagulat din kaming lahat dito. So, tap, tsaka ito naman talaga, bumabalik at bumabalik din naman talaga dito ito pag wala, wala sigurong trabaho, if ever. If, andito lang naman yung hinaguan.
Ha?
Kiss lang.
Ah, ah,
Bye-bye.
ah, pa, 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 ah, ta, pa, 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 ta, ta, pa, pa, ta, pa, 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 ah, pa, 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 pa,
Huwag daw kayong mag-alala kasi magtatrabaho lang siya. Then excited siyang bumalik sa trabaho niya sa pagmamasahe.
ah,
Thank you.
ah, ma,
Mama. Bye-bye.
ano,
Bye-bye na, Britney.
Pa, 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 pa.
Bye-bye.
Hey!
Amping always. Uchi kay balik raman gyapon kapuhon daan ha.
Dili magulong-gulong.
ah,
Ay, dili maglaking ha.
Bye-bye. Visit, visit lang. Oo. Bye-bye. Visit, visit lang.
ah,
Bye-bye. Wala eh. Ganun talaga ang buhay. Nakakalungkot man, pero that's life. Maging masaya lang tayo kay Amanda. And subaybayan natin siya sa kanyang mga vlogs din kasi nagba-vlog siya.